Okay mga boss, so may ginagawa tayong uh, D B Audio U M A C fifteen twenty-two B T. Ang problema nito, uh, minsan mayroon tong ano niya, uh, line niya o yung pinaka-display niya, minsan wala yan. Parang naglulos ata. Ayan oh. Mapapansin nyo pag ginalaw ko tong ano, naglulos na ata yung ano dito. Yun lang dapat ang problema niyan. Sabi ng may-ari, pinatingnan daw niya sa ano, sa kapitbahay nila. Eh di ko alam kung ano nangyari. Anong nangyari, naka wala siyang sounds. Ayan oh. So naka-switch naman tayo sa C D B C D. Tapos naglagay tayo ng audio doon. Yan, C D B C D din yung nilagay nating audio. Ayan. Sa dulo. Ayan, uh, nasa ilalim yung sulat. So nangyari dito, volume ko yan, volume ko wala. Wala talaga. Naka-on naman yung speaker. Gumagana naman yung relay oh. Yan. Nagsiswitch naman yung relay. Patay muna natin. So, ang napansin ko dito nung binuksan ko ay yan, hindi na naibalik ng tama. Tapos kalas na to yung wire. Tapos putol na. Hindi natin alam kung ano nangyari dyan, bakit naputol. So tingnan na lang natin kung ano nangyari dito. Eh, sina-, tinawagan ko muna yung may-ari at pinaalam ko muna kung anong gagawin. Kasi mukhang nakalikot na. Yun nga, pinatingnan daw niya sa kapitbahay niya. So bago pa to, ayan oh, nakalagay nga twenty twenty-one pa. Ah, makinis pa. So tingnan nyo, inon ko ngayon, meron pa siya. Pero minsan nawawala yan. Okay? So kalasin muna natin yun. Uh, tingnan natin kung ano nangyari, bakit wala siyang sounds. Okay, so nabuksan na natin at uh, napansin ko lang dito na may hinang na itong dalawang capacitor. Tsaka ito, inattempt na nahihinang yan. Ayan. Pero so far wala namang ibang nagalaw. Malinis pa naman yung board. Aalamin natin kung bakit walang ano. So mag-audio trace tayo dito. Ibabalik ko muna to, tapos ayusin muna natin yung sa ano, thermistor or thermal switch. Hindi kasi natornilyo na maayos. Ayan o. Oh. Yun muna yung ayusin natin. <clears throat> Kasi tabingi ata ang pakalagay at hindi na ano. Kung maling tornilyo yung naikabit, hanapan natin ng sakto yan. Okay? So, gamit tayo ng audio tracer. Yan. I-search muna natin sa ano yung ano. Yan. So dito, may audio siya. Yan. Dito mag-inject tayo ng ano. Yan yung audio tracer natin. Audio tracer na tayo niyan.
Ayan, may, may lusada tong ano. Yan, meron. So dapat paglabas dito ng selector, kasi nakaselektor naman siya sa ano eh, nakalagay sa aux, sa C D D V D, ayan. Dito. Meron siya. So wala. Wala. Ito naman sa tuner sa ano to, saka sa M P three, Bluetooth. So wala siyang output. Ito yung pinaka-output na ng audio. Papunta na doon sa ano, sa labas ng selector na. So anong nangyari sa kanya, wala siyang out na papunta sa baba. So dito lang naglalaro. So napupunto dito sa may selector. Ngayon, yung ano niya, yung supply niya na five point one, ito, ito, ito. Inject natin. five point one. Meron naman. Ayan. So pag in-inject naman natin yung logic niya, yung sa ano, meron naman siya, oh. Yan. Meron naman. So pag ginalaw ko yan, pindutin natin ang iba. Ayan. Pipindot natin ang iba. Mawawala. Ayan. So nagpa-function naman yung command papunta sa I C na to. So possible na ang sira itong I C na to. So tingnan natin sa likod. Na yung circuitry ng ano, ng selector, input selector. So from dito sa pinaka-input niya, tatakbo siya dito, resistor yan. Papasok yan dyan sa isang I C. Ganon din tong kabila. Yan. Sa isang paa naman ng I C. So possible kung meron naman siyang supply, parehas, possible na may tama tong I C. So ang gagawin natin dyan, actual natin yung papalitan. Okay na. <clears throat> Ito yung napalitan nating I C. Ah, malabo no. Oh, ayaw mag-autofocus. Ay, nako, papahaba ng oras talaga tong ano. Ayan.
Yan yung number niya. Ay naku. Ewan ko yan, yan. Ayan, C D four T P fifty-two, fifty-two B E. Ayan yung I C na bagong kabit natin. Yan. So ang pinakatrabaho nito ay input selector or multiplexer, audio multiplexer. So siya yung nagdi-design o nagdi-decide kung alin yung papalabasin niya dito na audio. So kung nakakabit ka sa ano, meron siyang command na yan A at saka B galing doon. <clears throat> Yun ang pinakasira niya, kaya hindi natin alam kung bakit siya nasira. Ang pinaka problema talaga nito na inaano ng may-ari ay ito, tingnan nyo ah. O, nawala. Nawala yung display ngayon, gagalawin ko. Meron na naman, nawala. Nawala. So ang pinaka problema niya mga sir, mga boss ay itong ano niya, pinaka-supply niya, yung five volts niya, ayan o. Ah, ayan. five volt supply niya papunta doon sa board na to. Yan. Sa board na to. Kaya siya nawawala-wala yung display kasi naglulos na to. So hihinangin lang natin yan tapos ayos na yan. Okay? Teka lang mga sir. Ah, kalasin ko muna ulit. Basta yung ano, yung sa audio, nagawa na natin. Na ayos na natin yung ano. Yan. Okay. Check ko na lang kung may mga tama yung tone mamaya o kaya yung sa mic. Check ko na lang. Okay. Okay, ayos na. Nailagay na natin. Tapos dito, maluwag na pala yung pinakasakit. Hinigpitan na lang natin. Kaya kahit galawin natin yan, hindi na nawawala. At saka nakaipit. Eh, hindi ko pa pala naputol. Yung ano na lang dito, yung dalawa. Kasi mukhang naglulos pa rin. Uh, palitan ko na lang yan. Pero okay na to. Yan. Ito lang yung sira.
Been so long, oh, been so long.
<clears throat>
Why you keeping me waiting?
Okay. So, mga boss, mga sir, uh, dito na lang yung video natin. So, hindi lahat ng no sounds na uh, amplifier ay puro transistor agad. So, minsan dito rin sa pinaka-input niya pa lang, nagiging no sounds na siya kapag nasira na tong multiplexer I C niya. So, kaya sa mga magtatanong na, boss, ano yung amplifier ko, walang sounds, anong sira nun? Hindi ko kayo masasagot kung saan bandang sira, eksakto, unless ma-troubleshoot natin yan. Okay? Maraming salamat at God bless sa ating lahat.